Yan, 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 yan. Eh, ano mo dyan? Yalla, yalla, yalla. Mafi mushkil. Quiz, quiz. Hmm. Dito kami.
Lalapang.
Na meron kami itutumba rito. Vietnamese to, pre. Sawadee ka. Yun. Meron dito patay. Ito, ayos pa. Naka ano pa.
Yes, tayo.
Uy, mga menu. Wala bang lugaw lang, pre?
Wala na silang lugaw, pre.
Curry, oh.
Can I have two number thirty?
Give me one second. Sorry?
Two number thirty.
Baka pala masarap dito, beef.
Abangan natin yan. Abangan natin yan.
Sawadi ka.
Sawadee ka. Sawa ka na ba? <laughs> Magkano yung mga price dito? Wala price dito. Yun, oh.
Sa burger, ito masarap na. Number thirty.
Saan? Ito?
Two thirty.
thirty.
All time favorite ito, pre.
Ang ord-, ang ord-, ang order namin ay thirty.
Ito.
Ito, special beef noodles. Number thirty daw.
Ah, yan.
Uy. Pubin Ban said and special menu.
Oh, fresh na fresh, boy.
Uy, baka yun ah.
Fresh. Thank you.
Thank you. Gagamit ako ng stick. Eh, di pa ako marunong. Ito yung pagkain. Oh. Solo ha. Ganito. <laughs> Paano ba to? Paano walang sumama eh.
Ah, yun, oh. Yun, pre, oh. Kaya, kaya. Oh, pinagwag pa, boy.
Oh. Pinagpag ko eh. Hindi, hindi ako marunong. I-roll yung kung ganun yan. Wala. Hindi marunong pre. Okay na. Naman naman. Panalo. Istorbo tong stick na no. Mamaya na yan. Guys, di ko maubos. Hanghang. Pero yung tropa, di rin maubos. <laughs> Mm, wala ako.
Wala na, sabaw na lang.
Nag-responde na ako sa ano. Hindi kakayanin. No? Pero masarap. Mm. Daming laman. Mm.
Oh, Melvin, nakabenta na si Melvin, oh.
Saklam.
Ford.
Mm. Okay na, thank you na. Uwi na kami. Busog na ako.